Napakasakit isipin na binigay mo na ang lahat. Oras mo, tiwala mo, buong puso mo. Pero sa huli, iniwan ka pa rin. Kung nasa punto ka na kung saan parang ang sakit-sakit na, parang wala nang kasagutan, at parang lahat ng ginawa mo ay hindi pa rin sapat, nandito ka sa tamang lugar. Kasi alam ko, maraming kababaihan ang nakararamdam din yan. Yung tipong binigay na ang lahat, pero iniwan pa rin. Parang isang sugat na hindi gumagaling. Pero ang tanong, paano tayo makakaahon mula dito? Paano mapapawi ang sakit at matutunan muling mahalin ang sarili? Pero bago tayo magpatuloy, kung nakaka-relate ka sa ganitong sitwasyon, like mo na ang video na ito at comment sa baba. Para sa sarili ko naman ngayon. At kung gusto mong matutunan kung paano mahalin ulit ang sarili, mag-subscribe ka na. Hindi ka nag-iisa dito. Sama-sama tayong maglalakbay sa healing at empowerment. Iniwan ka kahit wala ka namang pagkukulang. Ginawa mo ang lahat, pinaglaban mo. Pero bakit parang ikaw pa ang talo? Ang totoo, maraming kababaihan ang nakakaramdam ng ganyan. Yung tipong akala mo siya na, pero iniwan ka sa gitna ng dilim. Wala man lang paliwanag. Wala man lang respeto. Alam mo, hindi madali ang mawala ng taong minahal mo ng buong buo. Na binigay mo ang oras, tiwala at buong puso, pero sa huli, iniwan ka pa rin. Na kahit anong effort mo, parang wala pa ring saysay. Ang sakit nito kasi, para kang nawala ng parte ng sarili mo. Parang ang dami mong tanong. Bakit hindi naging sapat ang pagmamahal ko? Bakit ganito pa rin ang nararamdaman ko kahit ginusto ko nang makalimutan? Yung tipong, akala mo siya na ang forever mo, kasama mo sa pangarap, sa plano, sa buhay, pero sa isang iglap, nawala siya. Walang paliwanag. Walang respeto. Parang wala ka lang.
Naranasan mo na ba yan? Kung oo, huwag mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Pero alam mo kung anong masakit tanggapin pero totoo. Minsan, kailangan tayong mawala sa kanila para mahanap natin ang sarili natin. Natutunan kong ako rin pala, mahalin ko muna. Hindi lang sa relasyon umiikot ang mundo ko. Na hindi ko kailangang ibigay ang buong puso ko sa taong hindi kayang alagaan ito. Ngunit may magandang balita. Hindi ito ang katapusan ng lahat. Sa bawat sugat, may pag-asa na maililim na ginhawa at paghilom. Masakit, pero totoo, minsan kailangan pa nating lumayo sa kanila para tuluyang makita ang halaga natin. Alam ko, mahirap tanggapin pero minsan kailangan nating mawala sa buhay ng ibang tao para mahanap ang sarili nating halaga. Minsan, ang paglayo sa kanila ang nagiging daan para makita ang sarili mo. Pero sa proseso na iyan, natutunan nating mahalin ang sarili, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sinasabi ko sa'yo, ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa sarili. Paano mo marirealize yan? Heto ang ilang mga hakbang. Maglaan ng oras para sa sarili. Maglakad, mag-meditate, mag-pray, o mag-journaling. Mag-aral at mag-invest sa sarili. Magbasa, mag-train, mag-travel, o mag-hobby. Mag-set ng goals at pangarap. Ibalik ang focus sa pangarap na matagal mo nang pinapangarap. Magkaroon ng positive affirmations. Sabihin sa sarili, "Ako ay mahalaga. Ako ay sapat. Kaya ko to." Yung mga kababaihan na nakakaahon sa ganitong sitwasyon, nagsimula sa isang maliit na hakbang, at ikaw rin yan. Isipin mo ito. Isa kang babae na may pangarap. May halaga. At hindi ka binuo ng kahit sinong lalaki. Yung dating umiiyak gabi-gabi. Ngayon, natutong ngumiti kahit mag-isa. Yung dati, todo effort para sa kanya. Ngayon, todo effort para sa sarili. Nag-aral ulit. Nag-ayos. Nag-travel.
Nagpahinga. Nagdasal. At natutong tumayo mag-isa. Alam ko, madalas nating nakikita sa social media yung mga kababaihang nakabangon mula sa sakit. Yung tipong nag-aaral ulit, naglilihis sa sarili, nagkakaroon ng bagong simula. Katulad ng isang office mate mo, na noon ay nalugmok sa lungkot, pero ngayon ay nag-travel mag-isa sa iba't ibang bansa. O ang kaibigan mo, na dati umiiyak gabi-gabi, pero ngayon ay nagtayo ng sarili niyang negosyo. Sila ay nagsimula sa isang maliliit na hakbang, isang prayer, isang positive thought, isang pagpapatawad. At ngayon, mas matatag na sila kaysa dati. Kaya, sis, ang tanong, ano ang pangako mo sa sarili mo ngayon? Kung iniwan ka rin kahit binigay mo na ang lahat, piliin mong piliin ang sarili mo ngayon. Like, share, at subscribe para sa mas marami pang videos na magpapatunay na hindi ka nag-iisa. Comment mo sa baba ang mga pangako mo sa sarili mo. Gusto naming marinig ang kwento mo. Tag mo to sa mga kaibigan mong nangangailangan din ng ganitong mensahe. At huwag kalimutan, hit the notification bell para sa mas marami pang content na magpapaalala sa'yo na hindi ka nag-iisa. Salamat sa sakit. Kailangan mo pala iyon para makita mong sapat ka. Na ikaw mismo ay sapat na. Salamat, sis, sa pagtitiwala at pagtangkilik. Tandaan mo, ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay isang proseso, isang hakbang patungo sa mas malakas na ikaw. Kahit na wala siya ngayon, natagpuan mo na ang halaga mo. At kapag bumalik man siya, hindi mo na siya kailangan. Dahil alam mo na ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa sarili. Para sa sarili ko naman ngayon. Hanggang dito na lang, mga sis. Remember, you are enough. You are worth it. At higit sa lahat, mahal mo ang sarili mo. See you in the next video. Stay strong, stay beautiful, and keep shining. Para sa sarili ko naman ngayon.